Ayan mga kasilip, at babago gumanda ang panahon. At ipiplex ko lang itong aking lalagyan. Ayan o. Isang kaha ng refrigerator. Dahil hindi muna tayo magbabangka ngayon at maglalakad muna tayo papunta sa laot na ating paninisidan ngayong gabi.
Oh no!
Ayan, at medyo malabo-labo pa ang tubig mga kasilip. Pero susubukan pa rin natin makapanilip ng ating maiulam ngayong gabi dito sa dagat ng Masinloc, Zambales. At ang unan natin mahuli ay isang alimasag. Ayan o, yung alimasag mga kasilip, at napakatahimik niya. Di niya alam, mahuhuli na siya. Ayan, at nakuha natin ang isang lalaking alimasag o blue crab mga kasilip. Kaya tinitingnan-tingnan natin yung paligid. Baka meron pang kasama, pero wala na. At dito ay nakakita tayo ng isang mahabang isda. Ayan o. Pag lumaki ito mga kasilip ay isang barakuda. Patay kang buhangin ka. At hindi tinamaan, napakabilis. At nakasilip tayo dito ng isang itim na lapu-lapu. Patay kang lapu-lapu ka. Na kung tawagin dito sa amin mga kasilip ay lalya. Ayan, at mukhang mapipigtas pa. Ayun, at napigtas pa nga dahil nakasiksik talaga ang kanyang ulo sa butas. Ayan o. At dito, nakakita tayo ng isang papagot at isang balanghita na muray ilo. Ayan o. Pero hindi natin kursunada yan. Ang kukunin natin yung papagot. Pero tinamaan yung muray eel mga kasilip.
Oh no!
Yan o. At napakalabo. Hulaan ko na lang to. Patay kang papagot ka. Ayan mga kasilip, at tinamaan nga. At gagansahin na natin para mahugot na natin itong papagot na ating paborito. Ayan mga kasilip. At nakuha na natin yung papagot at pinabayaan na natin yung muray eel.
Sana all.
Baka madisgrasya pa tayo doon at makagat tayo. Ayan mga kasilip.